Babe, kamo.
Sila kang tarong ba?
Babe, babe, picture. Bye, my dear sister. Mm, ingat ka dito. Mag-ingat ka dito, my dear. Kalugit. Ayan. Ayan, yan ang kasa- sister ko at ang kanyang anak ko. So ayan, ihatid ko yung <clears throat> mama nila sa airport. Before kami, hat, before ko siya ihatid sa airport, kakain muna kami sa Eat All You Can doon, dyan lang malapit dito sa amin. So kakain kami doon, ayan. So <clears throat> hatid namin kasi papunta na doon siya Lebanon. So ayan mga kalugit. Hi, ayan, mag-hi mo. No. Ayan sila. So mga kalugit, tapos na kaming kumain. Ayan, mag-hi. Ayan. Ihatid ko na siya sa airport mga kalugit. So punta na kami airport ngayon sa Davao. Ano? Mim ah?
Memorial. Davao Memorial.
So, get dito na kami sa airport. Ihatid na namin ang sister namin. Ayan. Thank you so much. Wala kay kwarta na.
Ah, ano ka part?
So bigyan kita muna ng allowance.
Wait.
Ah, ti ano gid?
Ay, Ludan. Ilagay na lang ko sa imo nga Gcash mo ay.
Wala gani uno GCash ko. So ayan mga kalugit, ayan, wait lang.
Kaludan mo ko ah.
Hmm?
Kaludan. Mas ilod man tanang regular.
Oo. Daddy bag ko be. Ah?
Regular man man tanang ilod mo sa akon.
Mang abrigo.
one hundred.
So ayan mga kalugit.
Ay, dito gayo ah. Departure oh.
Asa tong kwarta ko man?
Ay.
Pila yata ko nini si mo.
Ikaw eh.
Ha?
Ikaw eh.
Pakita di sa kamera oh. Hmm, ayan ang sister ko, punta na siya ng Lebanon. Gwapa kay siya oh, mamiss kita my dear sister.
What? Why pa gani?
Oh.
Pa, may pagani Lebanon.
One, two, three, four, five. Ah, puta. Cinco mil.
May pagani, may pagani Lebanon.
Oh, masi hatag mo ni sa laki mo ha.
Diyos ko bagyaw. Tira pag kita niya gina ano.
Oh.
I-script, i-scripted mo na.
Ano scripted hatag ko eh. <laughs> I-edit?
<laughs> Edit gali.
Nga i-edit mo timo kung tinuod.
Ay, Diyos ko kuya. Timo.
Oh, cinco mil na.
Timo ano. Thank you.
Thank you, my dear sister. Mm, mamiss kita. Shh, dali na, ihatod natin siya dito lang.
Bye.
So, mamiss natin siya ang sister ko.
Pwede man guro din
Alis na siya. Wala na ko yung, wala na may mag-prank-prank sa akin. Thank you so much, my dear sister. Mag-ingat ka doon. Ayan, wag ano ha, mag-practical.
Bye.
Bahala, matanda, sixty years old, patulan mo. Basta ma <laughs> yayaman tayo.
Bye.
<laughs> So, ayan. Dali na mo, Lucky.
Ang bag ko to.
Ay. Sige na. Mm.
Ang bayo ko. Ang bag ko. Ay, ano lang dito yung bag.
Buligi, Lucky, oh.
Ang kanang niya.
Mm.
Hindi ko ah.
Bukas na gining bag mo. Oh.
Laki laki lang ko. Laki laki.
Di na.
Kailangan ko pang I D ko to. Ang I D man ko dito kasi ko mo.
Mag-ano ka dito, day. Mag-ingat ka, day.
Ay ko.
Mamiss ka namin.
May ba niya ngayon?
Ay, Diyos ko, mahatag. Kung saan ko man na ay.
Ako ang souvenir na.
Eh, Ginoo ko. Amo ni hatag mo, bayad mo sa five mil. <laughs> Ayun na. Hmm. Di mo ihatod. Ang mag-ina.
Hi guys!
Rose kaysa ni Rose.
Dahil lang. Ayun na. Paalam na. Aking. Dito ka mo kay mamang niyo. Oh. Mamang niya lang, oh, magka, parang magkapatid sila. Oh. Magpicture ka mo dira. Oh. Ayan. Ilang years naman hindi kayo magkita? Pilagay ka tuig ni?
Isa lang.
Depende.
Isa lang.
Isa daw.
Isa lang. Ay, mali mo sama sa graduation ko.
Hindi rin na oh.
Mot lang ang mag-graduate.
Graduate. Hindi rin na ni. Ara oh, departure, depart, ano oh. Eh, dira oh.
Oh, dati ba nang di ay?
Oo. Maapas lang ko. Hapit naman, ah, next month naman ko pa to Lebanon.
Wala akong cellphone man.
Hindi mo tibog ibutang cellphone mo. Dire na mo. Oh, hug na mo.
Ang akong jacket man.
Mm.
Oh, sige na. Bye-bye doon. Mm. Babe, kamo.
Sila kang tarong ba?
Bye, babe. Then picture. Bye, my dear sister. Mm, ingat ka dito. Mag-ingat ka dito, my dear. <laughs> Ang ibig. Mag ano ka, mag ano ka dito, hindi practical ka. <laughs> Ha? Bye. See you soon. Tagal naman hindi magkita.
Bye, halong bye bye. Ay, di rin
Sige dun. Bye-bye. Bye-bye. Mm.
Mama, ano mama?
Oh. Hug sa mo balik isa. Ikaw rin. Sige na, bye ni. Bye, ingat. Chat-chat lang pag ano. Sige doon, ako doon. So yun, pumasok na yung sister na, sister ko mga kalugit. So ayan, ayan mga anak ko.